Minsan ang buhay parang pelikula. Hindi natin namamalayan, si Kenneth patapos na pala ng pag-aaral. No, Net, no?
Yes po.
Anong year ka na nga ngayon?
Second year po.
Second year, uh, by June, uh,
Ano po sa na sa next school year, third year po.
third year.
Oo po.
Oo, talagang ang buhay ay parang uh, ganon.
Video.
Pero hinahanap namin si Sarah. Pero hindi namin matagpuan. Nandito kami sa bahay ni Ate Sarah ngayon. Anong kaninong boses yan? Mga ganyan, no? Si, ano?
Fernando po.
Fernando po. Ayan. Na ano yung kamay mo?
Thank you, Ate Ray.
Ate Ray, maraming salamat sa lumpas na maaasahan.
Sa Salonpas.
<laughs>
<laughs> Ba't saan si Ate Sarah nagpunta?
Ate na? Kaya ako ga-video.
Hindi ko po alam eh.
Ay, magandang araw mga kapobre. Dito tayo sa tabi. Dito kami kay Ate Sarah na lugar at kasama ko si Kinit mo. Kanaba-naba lang sa akon. <laughs> Na ano na ito. Daw makadlaw na si Ate Prissy kasi kanaba pala sa akon. Okay mga ang grade ng ang kapatid mo, si Nathan?
Opo.
Sigur sigurado ka?
Okay naman po, pasado naman po.
Parang uh, nagsasabi ka ng totoo ah. Okay man ba?
<laughs> Parang.
Okay nga? Okay nga?
Opo.
Pasado?
Opo.
Mataas rin yung grade?
Ano yung, hindi ko po alam kung mataas pero pasado naman po.
Pasado, oh.
Yung kay Jamila, di ko pa rin, di ko din pa nakuha.
Si Jamila nag-graduate na, di ba?
Opo.
Ginsend mo dito yung video, no?
Opo.
Hindi ako makareply sa mga messages sa personal account ko ngayon dahil ilang days na ako na, ano, na block sa Facebook. Hindi ako, nababasa ko yung message pero hindi ako makareply.
Ah,
Oo, eh, stricto masyado ang Facebook. Kasi naggawa ko ng documentary sa isang bata na na sinunog tapos ginahas. Tapos yun ang dahilan kung bakit yung pag-upload ko ng ano after two days, marami pa nakapanood ng video na yon, ng documentary.
yeah.
Napanood mo yon?
Hindi po, iya sa Aklan?
Oo, sa Libacao.
Mm.
Eh, na ano ako, na-block ako sa Facebook. Lim- limitado ang mari-reach out ng Facebook uh, page ko ngayon. Tapos, maka-reply pa ako sa messages sa personal account ko, three days pa. Ay, nako. Sige. Ito, ibibigay ko sa iyo kay Ma'am Ibalo ito, padala kay Nathan ito. Basta sige lang daw aral lang ng mabuti.
Oo po.
Oh, sige. one thousand, two thousand, three thousand pesos. Oh, pwede mo rin ilagay, ilagay dito para makita man ni Nathan. Mm. Hey, kumusta man siya? Okay naman talaga.
Okay naman po.
H- hindi naman na parang ano, ng pasaway na gabi na bago umuwi.
Pasaway. Pasaway pa rin.
Ta, dapat hindi pa rin natin na-resolve yan ah.
Opo.
Dapat ma-resolve ba natin yan?
Binas kahit ano pong sabi, wala po talaga eh.
Baka magtigil si Ma'am Ibaloy pagka nagpatuloy ang pagpasaway.
Hindi magpadisiplina sa iyo. Dapat magpapadisiplina.
Opo. Ayaw po kasi makinig. Pero minsan lang naman na po.
Oo.
Kasi kung ano, yung kadalasan po ay nag-stay naman siya sa bahay.
Ah, na kumbaga na minimize man siguro.
Opo.
Hmm, okay pala. Sige. Si Ate Sara wala dito.
Opo. Wala po.
Out of coverage din. Saan ba ang babaeng yon?
Wala pong tao sa ano,
Baka sa Malacanang na.
<laughs> sa bahay nila.
Si Inday Sara man yun. Sa Malacanang. Paano ba yan? Hindi man nag-reply si Ate Sara, no? Hindi ko siya ma-message. Ibigay mo sa kanya. Nandito rin naman, oh, mula kay Ma'am Ibaloy.
Opo.
Yung laman, oh, three thousand, oh. Oh, ba- Baka sabihin ni Ate Sara, kulang ito, binawasan ni Sir Archie ito, ha.
<laughs>
three thousand, ha. Kinit, ha. Lagay, mo, lagay natin dito, ha.
Opo.
Pag minsan kasi baka dating ang sobre, ang uh, three thousand, one thousand na lang daw, eh.
<laughs>
Sinong kandidato yon? Meron ba doon? <laughs>
Wala po akong nanay.
Butante ka rin ba?
Opo.
May natanggap kang sobre?
Wala.
Wala, walang naggapang-gapang dito noong uh, eleksyon?
Wala po eh.
Oh, sa amin din, wala rin eh.
<laughs>
Pero sa ibang mga lugar-lugar, mayroon daw gapangan eh. Ay, ito, bigay mo na lang kay Ate Sara, ha? Sige, okay, sige. Salamat, uh, Ma'am Ibaloy ng Adelaide, uh, sa padala mo kay Ate, kay Ate Sara at uh, kay Kuya Nathan. Kuya, si Kuya Arnel, may tanong yata sa'yo? Wala man. May tanong ka kay Kinit? <laughs> Tawa lang siya eh. <laughs> Sige po, salamat po. Baka mapakaw na yung kwan ni Ate Prissy, yung kamay niya. Maraming salamat po, magandang araw. Ay, message ka, wala na, no? Hindi siya nag-message, no? O sige, message ka na sa kanila.
Hindi pa po.
Mm.
Text mo o message?
I-text mo na lang or uh, mag-message ka ngayon?
<laughs> Ngayon na po.
Ah, ngayon na. Bukas na lang.
<laughs> Thank you po, Ma'am Ibalay, sa patuloy pong pagsuporta sa pinsan at kapatid ko po.
<laughs>
Kahit po yung kapatid ko is matigas yung ulo minsan, eh, nandyan po pa rin kayo nag-suporta.
Mm.
Maraming maraming salamat po and God bless po.
Buti yan, hindi na mag-helmet kung magmotor kasi matigas man pala yung ulo.
Malambot yan ah.
Oh.
<laughs>
<laughs> Bye-bye.
Sunod, dalawang week kita dito.
Oh. Sige Net, uwi na kami. Basta yung project natin, pabungahin natin yung kalamansi. Isang piraso lang ang kalamansi yon, pabungahin natin yon doon sa bahay.
Opo, sir.
Ah, sige, bye-bye na.